Yeah.
JMFYANG, from best friend to real couple. Ang tapang-tapang na ni JM Ibarra sa mga shared story nito. Caption ng binata, "Kalayaan." Malaman ang ibig sabihin ni JM Ibarra sa kanyang new update. Mas lalong may kalayaan ang JMFYANG nung sila ngayon ay nasa Taiwan. Mas lalong sweet ang kanilang photos sa nasabing lugar. Super ine-enjoy ng JMFYANG ang lugar sa Taiwan. At malayo sa ingay ng industriyang ginagalawan nila. Fans ng JMFYANG sa Taiwan, enjoy na enjoy din sa presensya ng kanilang pinakamamahal na JMFYANG. Ang init ng pagtanggap kina JM and Fyang Smith sa Taiwan. Samantala, di mawawala sa JMFYANG ang pagkawili ng mga ito sa mga bata kahit saan man sila magpunta at mag-show. Natural na mabait ang mga batang ito. Nakikita mo sa actions nila na super mahalaga ang pamilya.